Kami pababa. Papuntang consulate. Shortcut. Nandito kami sa may ano, oo, Pacific Place. Dito kami sa Pacific Place. Dito yan. Yan po. Yan ang mall dyan. Maganda. Oh, diba? Laki dito. Oh, dako diri, dako bitaw dili liko mabagtang ta. Hala, nindot kay siya color kung gabi iguro na dai. Nindot siya color. Oo. Sa December na ta makabalik diri. Papunta sa taas. Oh, di ba? Lawak yan. Pacific Place. Dito kami sa Pacific Place. Iba naman ang paningin ninyo. Ayan. Ayan. Ganda ng ano dyan. Ayan, walang traffic sa Hong Kong. Ayan. United Center. Diyan kami aakyat sa United Center. Papunta kami dyan sa loob para magpa-appointment sa kanyang ID. Magbayad lang. Kasi wala kaming computer. Hindi kami marunong magpindot-pindot. Kaya, ayan. Char.
Dugay na sa Hong Kong.
Ay, tunto gihapon.
Adaghan ng tao dyan. Sa
Ay, oh. Ito po tayo sa Philippine product para magpa-appointment.
Ito sa Pikas.
Tahimik pa dito.
Usara. O usara ka ana ba?
Dili.
9.
Dili sa Balhin.
Man day ka dire.
Dito po kami sa ano, nagpa-appointment kay Day Wild sa kanyang paano ng ID. Thank you, thank you guys. Thank you for watching. Ayan po ang China store niyo. Yung ano. Ayan. Thank you so much guys for watching. Bye.